Alam nyo, bilang babae, may mga ginagawa kayo na nakakahumaling sa lalaki. Itong mga ginagawa nyo ay mapapahabol at mapapahabol ang lalaki. Hello guys! So, ang topic natin for today, ladies, ito ang mga gawin nyo para maghahabol sa'yo ang lalaki. So, kung interesado ka, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, diretso na tayo. Alamin na natin ang mga dapat nyong gawin para sobra-sobrang habul-habulin ka ng lalaki sa mga ganitong gagawin mo. So, at number one, ito yung maging attractive ka. So, eto na naman tayo. Paulit-ulit kong sinasabi na kaming mga lalaki ay mga visual na nilalang. So, napakahalaga ang nakikita namin, lalong-lalo na sa mukha ninyo at ang inyong physical na pangangatawan. So, ito ay pisikalan kasi yung nakikita namin, doon kami na-attract. Kaya bilang babae, yan ang unang-una mong gagawin para maging kaakit-akit ka, attractive ka sa paningin ng lalaki. So, yan ang i-improve mo. At dahil katawan ang isa sa tinitignan ng mga lalaki, dapat bigyan mo ng pansin yung physical na katawan mo. Mag-exercise ka, magbawas ka ng pagkain kasi yan ang isa sa nagpapalaki sa'yo. Mahirap maging kaakit-akit kapag ikaw ay sobrang malaki. Real talk yan, di ba? At ito pa, yung face value mo, isa yan sa mga dapat mong bigyan ng pansin kasi ang lalaki, yan ang unang-una nilang tinitignan, ang face value, ang mukha mo. Kaya kung inaalagaan mo, inaayos mo ang mukha mo para maging presentable, maging maganda sa paningin ng lalaki, goods na goods yan, di ba? Huwag kang maging tamad sa pag-aalaga sa katawan at sa sarili mo. Kasi yung pagiging attractive ay uh, kailangan din ng disiplina at tamang pag-aalaga sa katawan at sa sarili. Number one. Number two, eto, kapag hahantong na kayo sa ana-ana, alam mo na siguro ang ibig sabihin yan, kapag hahantong na kayo sa S, eto, dapat galingan mo ang performance mo. Yan ang isa sa mga bagay na literal na kapag uh, napaligaya mo at uh, na-experience ng lalaki ang sobra-sobrang ligaya sa iyo sa S, siguradong hindi ka niyan makakalimutan at hahabol-habulin ka niyan. Kaya kapag uh, ginagawa nyo na ang bagay na yan, first na gawin mo is talagang ibigay mo na ang lahat. Galingan mo na. Kung ano yung nalalaman mo, gawin mo para ma-experience yung lalaki ang sobra-sobrang ligaya na ibinibigay mo sa kanya. Kapag magaling talaga sa performance ang babae, Talagang kinahuhumalingan ng lalaki at talagang hahanap-hanapin niya yan sa'yo. Kaya, alam mo na ang gagawin mo. Do your best sa ganyang bagay. Number two. Number three, eto, huwag kang maging martir. Huwag kang sunod-sunuran sa kanya. Huwag kang maging alila sa kanya. Meron kang sariling buhay at meron din siyang sariling buhay. Kahit pa nagsasama kayo sa isang bubong or mag-asawa na kayo, huwag na huwag kang papayag na maging alila. Alam mo ba ang karakter ng isang martir? Yan yung literal na oo ng oo. Opo, opo, lahat-lahat ginagawa mo. Lahat-lahat ay sinusunod mo na parang hindi ka na nag-iisip. Alam mo, meron tayong sariling pag-iisip at yan ang ating gagawin. Mag-isip tayo. Huwag tayong papayag na tayo ay inaalila, inaalipusta. Kapag yung lalaki ay itinuturing ka na mababang uri, na ikaw ay itinuturing na parang katulong sa inyong pagsasama, huwag na huwag kang papayag na gaganyanin ka. Wala kang value kapag uh, ganyan ang ipinapakita mo sa lalaki, yung itinuturing mo yung sarili mo na sobrang mababa, na parang siya ang Diyos mo, na siya lahat. Opo, opo, sige po, gawin ko lahat yan para sa'yo kasi mahal na mahal kita. Huwag ganun, okay? Magkaroon ka ng respeto sa iyong sarili para yung lalaki ay respetuhin ka rin. Ipakita mo na talagang meron kang sariling opinion, na meron kang boses. So, mas tataas yung value mo as a woman at yan ang isang characteristics or yan ang isang quality na hinahabol ng lalaki sa babae. So, yan po ang number three. Number four, ito, yung huwag kang laging available. Ipakita mo na meron ka ring ginagawa, na meron ka ring pinagkakaabalahan. Hindi yung kapag tinext ka, ay nagkukumahog ka na. Kapag tinawagan ka, ay mas lalo ka nang nagpapanik na agad-agad pumupunta or ginagawa agad-agad yung mga pinapagawa sa'yo. Huwag ganon kasi kapag ganyan, yung lalaki behind his mind, subconsciously nagkakaroon siya ng uh, thinking na, wow, patay na patay ito sa akin. O, di ba? Huwag ganon. Pakiramdam ng lalaki ay habol na habol ka sa kanya. Huwag ganon. Dapat ipinapakita mo rin na meron kang sariling buhay, na marami ka rin ginagawa, na marami kang mga pinagkakaabalahan at kahit wala siya, ay okay ka lang. Ganon ang ipakita mo sa kanya. Kaya kapag may mga kung ano-anong pinapagawa sa'yo, tumanggi ka paminsan-minsan. O, di ba? Kasi kapag tumatanggi ka, mas lalo kanyang namimiss. O, di ba? Yan ang maganda dun. Kapag namimiss ka ng lalaki, pupuntahan ka niyan. Ah, kapag hindi ka pa nakikipag-communicate ng madalas, ala, yan na, medyo na, siya na, yung nagkukumahog at nagpapanik at maghahabol sa'yo. Kaya, huwag na huwag kang lagi-laging available para sa lalaki kahit sinong Poncio Pilato pa yan, kahit gwapong-gwapo pa yan, di ba? Pakita mo na meron ka ring value na babae para mas tumaas ang tingin niya sa iyo. Number four.
Number five, eto, i-prioritize mo yung sarili mo. So, dapat kung ano man yung mas makakabuti sa'yo, yun muna ang uunahin mo. Mas tataas ang paningin ng lalaki sa'yo. Lalong-lalo na kapag nakikita niya na talagang uh, marami kang ginagawa, na ikaw ay isang busy na babae, na ikaw ay may career na talagang pinupursue, di ba? Mas lalo siyang napapabilib. Lalong-lalo na kapag nakikita niya na self-improvement ang ginagawa mo sa sarili mo, sa career mo, at sa lahat na patungkol sa'yo, di ba? So, yan ang isang the best way is to prioritize yourself first. Wow! Sigurado na mai-impress yung lalaki sa mga ganyang ginagawa mo. So, ayan po ang number five. Number six, ito yung umiwas ka sa maraming drama. Naiintindihan namin na kayong mga babae ay talagang uh, napaka-emosyonal. Kasi ganun talaga ang mga babae. Mas uh, gumagana ang emotions nyo kaysa yung iniisip nyo, di ba? So, talagang uh, kapag sa ganyang bagay, ay marami na kayong issue. Kahit yung mga simpleng bagay na wala namang uh, kakwenta-kwenta, sabihin na natin, masyado nyong ginagawang malaki o ginagawa nyong issue. Kaya kayo nagdradrama dahil sa mga kung ano-anong iniisip nyo. Di ba? Ganon naman, di ba? Kaya naiintindihan namin yun. Pero kapag lagi-lagi na kayong ganon, sobrang madrama, sobrang maraming issues, kapag ganyan lagi, nakakasawa yan sa lalaki. Ayaw na ayaw ng lalaki yung mga ganyan. Paano ka hahabulin kung ganyan naman ang nakikita niya sa'yo? Of course, alam naman namin na mayroon kayong pinaghuhugutan, mayroon kayong pinanggagalingan, pero pag labis-labis na yung pagdradrama nyo, dapat baguhin mo yan para hahabul-habulin ka ng lalaki. So, ayan po ang number six.
Two thousand years later.
So, ladies, ayan po ang mga dapat nyong gawin para ang lalaki ay sobrang mahuhumaling, magiging lakas tama sa inyo, at ang gagawin niya ay maghahabol talaga sa iyo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget, subscribe!